Arapkad kika. oh. Kikay. Kikay daw, kikay. Kikay Sabi sa iyo eh. Ba? Okay ah. <laughs> kikay. Ano pa? Spaghetti pababa. Pababa. Kaya. Kaya. Sex, sex Ah, Saan si sumayaw yan. Galing naman? Spaghetti pa ba? Tapos uya eh. Get, get, out, sex bomb. <laughs> oh, oh, yeah. Yan ang laro.